Hello! Mabuhay! Mga kalapang, this is Charlie Aloc. At today, susubukan naman namin ang street food ng Hong Kong. Titikman natin ang iba't ibang uri ng street food dito sa Hong Kong kasama ng aking hipag. Hello mga kahipag! Kamusta kayo dyan? Ayan, mag-street food tayo. Pero una, bibili muna tayo ng drink. Mag... Kita ba?
May milk tea.
Kita ba?
May milk tea kami.
Magmi-melty muna kami. Drink muna. See you later! Ayan, mag-order na siya. Taiwanese milk tea ngayon ang susubukan namin. Ito siya. Nung nakaraan, ito. Ito naman ngayon. Tikman namin. Hello, ayan nga. Ito. Dito kami. Ayan, try namin yan. Wait lang. Ayan. Siomai. O-order na siya. Flor, mapansit ka?
Hindi, hindi. Ikaw. Gusto mo?
Ako isang pansit.
Okay.
Ilan ba yan?
One.
Ilan ba dapat?
twenty na this one.
Tapos ano, yung yung mix na fishball at siomai.
This one. Siomai.
eight eight.
Yes, mix, mix.
Hot.
Okay, hot na.
Kaya. Tapos isa no, no? Tikman din natin yon.
And then, this one.
Hmm.
Eh, lah. Nagsama na, skip na.
Lalaglag niya. Tinipid niya ate talaga yun.
Kaya nga, tinipid sa lagaya. Nico ah.
Oo.
One. New. Hot? Nico hot.
Siu, siu.
Siw siw. Sabi ko hot, siw siw pa. Alin pa?
Spicy. Kaya chili, no chili.
Magkano daw ito pag ano? Pag isa, ten lang baga? O, ten dollar. Ba't sa'yo twenty-two sabi?
Ako sa kanya, sabi niya, one more, one more.
Oh. Sa akin ay,
Fishball?
yung ten dollar?
Oh, ito na lang. Share na lang tayo. Hindi ko na yan mauubos.
Oh, yan na lahat.
Oo, oo, oo.
Oh, sige na.
How much?
How much? Hello, mabuhay ulit. Yun nga, balak namin mag, uh, mag, mag street food.
Mukbang.
Tapos ang gusto namin yung sana yung tusok-tusok doon. Kaso, masungit yung tindera. Ngayon, andito kami sa park. Inano na, tinake out namin.
Take out na lang sa
Andito lang, andito na kami. Ayan nga, ito yung titikman natin. Yung pansit nila. Kung hipagpakita mo yung iba.
siyempre. Ah, ano nga ito?
Ayan, sari-sari, taufu, isaw ng baboy,
May isaw na baboy, may may talong, may bell pepper na may minced fish, ah, may, siyempre, may sausage, ah, may fried dumpling, and fried taufu.
talong, tapos yung siomai at fishball, tapos yung, ang tawag dito yung sa baka.
Laman ng baka.
Oo. Ang haggard, ang haggard namin. Pasko-pasko.
Sa sobrang katipiran ng tindera, pinag-isa lang niya.
Ayan o, stick-stick lang binigay.
<laughs> Pinagkasya niya lang sa maliit na lagayan niya.
Ayan, kain tayo.
Ayun po.
At ang aming drinks.
Milk tea.
Ayan, tikman natin ang pansit nila. Ah, hati tayo.
Sige.
Hindi dapat hinati natin ito lagayan para
Oo nga. Ito rin. Para dito na lang. Sarap.
Anghang palang maigi nun.
Super?
Fishball. Ang sungit niya. Pati yung lagayan, pinabayaran.
<laughs> Walang free-free dito. Lahat dito binabayaran.
Fishball. Mm. Ah, ang tawag dito? Siomai. Tatlo ma. Ang bagal ng katulong ko. Natatapos na ako siya, hindi pa.
Nahirapan akong gumalaw, maraming suot.
One, two, three, four, four. Ah, ten nga. ten kasi dapat five lang.
Sabi man niya, two more, one more. Eh, akala ko naman. Siyempre nga naman, mas ano,
Ito yung ano, oh. Tikman mo yung ano, kuha ko nito, yung ito, yung, yung sa baka, tuwalya sa atin, parang tuwalya daw tawag, hindi ko alam. Basta yung sa baka na.
dami naman kasi.
Mm, cheers!
Sarap. Tama na.
Yung pansit, nabili namin na twelve dollars. Tapos, yung sa baka, laman loob ng baka, twelve dollars din.
Ito, isaw ng baboy. twelve dollar na to, guys.
Ito ang Paskuhan namin.
Street foods. Chicken pala to.
Pickle ball?
Anghang?
Bawal dito magtanggal ng mask. Pero pag kumakain, pwede naman. Ayan o, yung isaw ng baboy.
Ito po isaw nga.
Hindi na makapagsalita yung katabi ko. Busog na yata.
Ang anghang kasi. Sobrahan sa ano, spicy.
Sabi niya kanina, dagdagan pa, dagdagan mo pa.
Yabang lang.
Nung nakaraan, taro yung tinikman namin. Ngayon, ito naman, eh, Taiwanese.
Taiwan.
Hati tayo. Hati kami. Sa akin dito yung sa may taas. Tignan nga natin kung maanghang. Pero,
Yan. Talaga prinito lang nito. <laughs> Sinawsaw sa harina.
sabi ko yung taba.
Anghang?
Mm. Ayan. Yung nagsasabi nung nakaraan na nambudol kami, wala daw sili yung spicy noodles. Eto. Ha? Kitang-kita naman, oh, siling-sili.
Sabi, nambudol yun, nambudol yung dalawa, wala naman sili yung spicy noodles. Kasi, yung noodles na yun, parang sa sabaw na nakamix yung level nung anghang. Kaya wala kayong makikita sili. Pero pag nandun na kayo sa highest level, ano siya,
Mabula-bula na ata yung sabaw nito.
medyo mapula yung sabaw. Pero wala pa rin kayo makikitang sili. Sa kulay lang ng sabaw.
Ano?
Kainin mo rin yung sili mo. Meron din siya. Bell pepper naman sa kanya. Binili ko to malaki. Kala ko may minced pork sa loob. I mean, minced, minced fish. Buto pala.
Kaya pala nila tinataob.
Na nabudol ako dito ah. Maanghang pero kaya. Pula na.
Wala naman ang hiwa nito.
Marami rin sila dito ng street food. Hindi pa ito. Kasunod naman yung iba. Titikman namin yun.
Talong.
Pritong talong. Ate kami malaki. Hindi mo yung kalahati mo. Diba? Parang healthy pa rin yung street food nila. Sili, talong, gulay pa din. Yan no? Ubos na yung pansit. Ito yung buto ng sili. Talong. Sarap ng talong. Wala naman buto yung bell pepper mo. Anong ano dyan?
Anghang.
Maanghang daw. Alin pa?
Tofu.
Tofu.
Ito yung kalahati.
Ito na lang po natin.
Ah. Ay, pantay. Tofu na.
Lalaki yung hiwa. Pag wala na siya, andiyan pa lang. Ito na, ma'am. Hmm. Tawag dito?
Sausage.
Sausage, lunggan. Okay. Siyempre, hati din tayo.
Hindi.
Hatiin. Ah, chorizo. Ano?
Sa atin ata yan yung tinatawag ng dila-dila.
Hindi. Ano, chorizo? Wala akong tumao yan.
Ayaw mo ng lasa no?
May inaayawan din naman ako lasa. Hindi naman lahat ay kinakain. <laughs> Baka naman sabihin niya, wala akong inaayawan. May inaayawan din naman ako. Ito ay cheese dog. May cheese? Wala.
Wala.
Cheese dog na walang cheese.
Pa.
Pwede. Ito.
Ayoko din. Amoy pa lang. Ah. Meron pa.
Last is dumplings.
Dumpling.
Dumplings ba yan? Dumplings na ano yan?
Fried dumpling.
Dumplings. Try.
Hindi mo kaya yung anghang?
Ang daming ano.
Sili?
Hindi ito, paminta.
Kaya siguro sobrang anghang. Sobrang, sobrang sa paminta.
Gusto mo?
Hindi,
O, isa yun na ito.
kaya kakainin mo.
Ayan, ang dami pa. Kasi pag kinagat ko siya, yung laman niya sa loob, maano siya, ma mawawasak ba?
Malap.
Malambot yung nasa loob eh, tapos yung ng kilay. Ito pa sa kanya pa to. Kinain ko na yung parte ko.
Cabbage, guys. Ang
Oh. Wala. Ano rin siya? Hindi siya sa akin pumasa. Ah, excuse me ulit. Daddy ulit. Uh. <laughs> Yung sa prito-prito nila, yung sili, yung talong,
is hotdog.
tsaka yung kinain mo, nugget,
Parang chicken.
chicken nugget, pa, yun lang, yung dumplings, tapos yung parang chorizo, tapos tofu.
Saw. Asaw ko.
Ang bagal niya. Mamaya pakita natin ang mga tira-tira. Kasi maraming tira.
Kaya naman.
Ito pa, kanya pa to. Ito, kanya pa to. Kinain, ako kumain na nito, pero kakainin ko ulit ito. Ayan o, kanya pa to rin.
Lo?
O, kinain ko na yung parte ko eh.
Siyempre, happy ka pa rin maghipag eh. Ayun nga guys, ah, natikman na natin ang ilan sa kanilang street food. Ang iba ay okay naman, pasado. Ang iba ay medyo, medyo hindi nakapasa. Ah, for more videos, please like, subscribe, and share. Bye-bye!